Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para isa puso ang katuroan ng Diyos na mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Pag iniisip natin kung ano ang pinakakinakailangan natin sa ating buhay pananampalataya, masasabi natin na tunay na ito ang pananampalataya. Kung wala tayong pananampalataya, magbubulong-bulungan tayo, na resulta ng di paniniwala. Sa huli, wala tayong matatanggap na anuman. Ayon sa Galatians chapter 6, ano ang sinasabi ng Biblia? Ano ang gagawin ng tao sa kanyang ihahasik? Ang anumang ihasik ng tao ay siya rin aanihin. Ang lahat ng salita ng Diyos ay natutupad. Walang ni isang salita na hindi natutupad. Natutupad ang lahat ng bagay. Tinatawag tayo ng Diyos tungo sa banal at dakilang gawain ng Diyos na matutupad at nagkakaloob siya sa atin ang kaluwalhatian ng langit dahil nakibahagi tayo sa gawain ng Diyos ng kahit kaunti. Pag nananalo ng medalya ang mga atleta sa palarong olimpiko, binibigyan sila ng eksepsyon mula sa paglilingkod sa militar sa Korea. Halimbawa, ang kupunan ng soccer ay may pagkakataong manalo ng medalya. Kung gayon, hahayaan ang mga coach na maglaro ang lahat ng miyembro ng kupunan ng kahit isang beses para mabigyan sila ng kalamangan. Kung manalo sila ng medalya, kahit na nakibahagi lang sila sa laro ng limang minuto, makakatanggap sila ng eksepsyon mula sa paglilingkod sa militar. Kaya pinaglalaro ng mga coach ang lahat ng manlalaro ng kahit isa o limang minuto. Ipangaral ang Ebanghelyo, ang magandang balita ng buhay, sa buong sangkatauhan. Dahil iniutos ito sa atin ng Diyos, tiyak na matutupad ito, hindi ba? Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong makibahagi sa gawain ng Diyos na matutupad kahit na hindi tayo makikibahagi rito. Wala tayong magagawa kundi magbigay ng pasasalamat at luwalhati kina Ama at Ina. Gayun din, habang hinahayaan niya tayong makibahagi sa Ebanghelyo, ano ang gagawin niya sa atin ayon sa Philippians chapter 4? Pinalalakas pa niya tayo. Wala tayong magagawa sa pamamagitan ng mga sarili nating abilidad. Gayunman, ang Diyos ay nagbibigay ng lakas sa lahat ng naniniwala at sumusunod sa kalooban ng Diyos, upang magawa nila ang lahat sa pamamagitan ng Diyos na nagpapalakas sa kanila. Hinahayaan niya silang gawin ang lahat ng may lakas na ibinigay niya sa kanila. Dapat din nating paniwalaan ang katutuhanang ito. Gayun din, ang bagay na lubos nating kinakailangan ay pananampalataya. Ang mga naiwan sa Zion hanggang sa huli na sumusunod saan man sila akayin ng Diyos at na nakatala sa Jerusalem. Ano ang mangyayari sa kanila sa huli? Nasusulat na sila ay tatawaging banal. Sila ay banal na bayan ng Diyos. Kaya tinatawag silang, mga banal, ibig sabihin, ang bayan ng Diyos. Kaya malinaw na nakasulat sa Revelation chapter 14 na, narito ang panawagan para sa pagtitiis ng mga banal sa mga tumutupad sa mga utos ng Diyos. Kung may pananampalataya tayo sa Diyos sa mundo na naniniwala sa Diyos, ano ang mga pagbabagong magaganap sa ating pang-araw-araw na buhay, sa paligid natin, at sa bukid ng Ebanghelyo? Hindi natin dapat natularan ang mga walang pananampalataya.